At kay Lynn. Ayan na.
Lagot ka, lagot ka.
Lagot talaga. Nagtatanggal na nga kami ng tissue sa ano, napkin sa kutsara tinidor.
Lagot ka. Oo.
Okay, ngayon papalapit na po ang Chinese New Year.
Mm-hmm. Lagot na to. Go.
Patok na naman ang mga pagkain Chino, gaya ng dim sum and hand-pulled noodles.
Oh.
Garantisado nakabubusog talaga.
Ay nako, sinusubukan ngayon ni Suzy na gumawa ng hand-pulled noodles sa isang kainan sa Quezon City.
Mm-hmm.
Suzy, thank you sa padala.
Salamat, Sus. Thanks.
Thanks sa padala.
Kamusta dyan?
<laughs>
Hello, girls! Good morning dyan sa inyo! Teka, sandali. Ah, habol ko yung order ninyo. Nandito tayo sa Shanghai Hand-Pulled Noodle Restaurant dito sa May Retiro. Chef, akin na lang yung dough mo. Mas maganda yan.
Ito po. Ito po.
<laughs> Ang daya. Pwede na itong ganunin?
Ano po po, yung ma- ay, ikot-ikote mo po muna siya, mamasahin.
Ikutin. Ayan.
Para sun...
Kasama ko si Chef Noe Bantad. Siya ang chef dito sa Shanghai Hand-Pulled Noodle Restaurant. At um, hindi ako sumusunod sa mga instructions niya, kaya kung ano-ano nangyayari dito sa aking hand-pulled noodles. Pero napakasarap po ng hand-pulled noodles. Siyempre, anything that's freshly made, mas malinamnam po talaga at mas masarap po yan. Ang tawag din po dito ay lamian dahil sa Chinese, ang la means pull at mian means noodles.
Opo.
Chef, gaano kadami bang nagagawa mo ganito sa isang araw?
Ah, almost two hundred po. two hundred order po.
Orders. Grabe!
Opo.
So everyday maraming tao dito sa restaurant ninyo.
Opo, ma'am.
Iba talaga pag ano, no, fresh ang gawa.
Opo, ah, malasahan mo talaga siya na fresh na fresh.
At saka ito, simula sa pagmamasa, ikaw talaga ang gumagawa.
Opo, ma'am.
Hanggang sa paghihila.
Opo.
O pat pasample naman ng hila, yung paandar sa T V.
Okay.
Yung paandar sa T V.
Okay po, ito gag.
May Yan. So nilalagyan namin ng oil.
Lagyan ng oil po para hindi didikit.
Yan. May dalawang klaseng mga noodles dito. Meron tayo yung may sabaw, tapos meron din yung dry na noodles. So, I think they have, ang dami nilang variety dito.
Okay po.
Malalaman natin kay Arn Arn mamaya kung ilan. Ayun, tapos tatanggalan namin ng dulo.
Opo.
Duda si Chef. Nakatingin siya dun sa dough ko, parang, ang layo, ang layo ng itsura sa ginagawa ko. Ayun, tapos lagyan natin ng flour.
Flour po. Ito.
Yan. Tapos actually dito, mamaya makikita din po ninyo, yung dim sum din nila, sila-sila din ang gumagawa ng, ng ano, wrap, ng sarili nilang dim sum wrapper.
Okay po.
Ayun.
Umpisahan na po natin.
Okay.
Okay, one, two,
Yes.
three,
Swerte makakakuha nito. Ang taba ng noodles niya.
four,
Oh, oh.
five,
I swear kanina guys, nung practice, <laughs> sobrang ganda nung nagawa ko.
six.
I swear. Kung may playback lang, kung may nakakuha lang talaga.
Okay.
Okay.
Okay. Ito na po. Tapos, diretso na po tayo sa water.
Diretso na sa hot water. Out na tong sa akin. Reject.
Ako po, ito.
Gaano katagal dyan sa hot water, chef?
Seconds lang po. Mga three seconds.
Ibig sabihin nun, luto na yon after three seconds.
Opo. Okay.
Okay, so kukunan na, hahanguin na namin ang ating, uh, oh yun, tapos na!
One, two, three. Ayan na po. Okay na po siya.
Luto na siya.
Luto na po siya.
And pagkatapos yan, syempre lalagyan natin ng mga toppings.
Lagyan na po ng toppings po. Ayan po.
Ito, dry noodles ang gagawin natin dito.
Opo, dry noodles.
Ayan, o sige, lalabas tayo dito. Come on, guys! Ayun, oh, diyan ka pala. Nahanap kita kanina sa loob. Diyan ka lang. Okay, ngayon ito ay pwedeng, pwede ba ito lagyan ng, O dry ba?
Ah, soup.
Oo, oh, konting soup lang.
Konting soup na lang.
Ayan. Tapos nun, may toppings tayo. Ayun yung broth nila na two hours nila pinapakuluan.
Opo.
Tapos nun, chef, yan ang ating mga gulay.
Opo. Ah, ito pong gulay.
Yan. Tapos syempre, mamaya ihanda natin ito kay Arn Arn. Nire-ready lang natin ang kanyang freshly made hand-pulled noodles. Babalikan niyo po kami dito sa may Retiro. Okay, dahil kakain pa tayo. See you later! Yan, may wansoy, murang sibuyas, pechay.
No more.
Ang bango.
Ay, kumakain kami dyan. Mm.